Usually, di ba pag amoy pang lalaki, masakit sa ilong.
Oh.
Di ba kadalasan medyo matapang sa masakit sa ilong. Pero yung amoy mo kasi humahangin, naaamoy ko siya kanina pa.
Mag-alis muna ako ng helmet ah.
O, face reveal.
Ha?
<laughs> Face reveal.
Ano gusto mo sa lalaki?
Ako naman, hindi naman ako mahilig sa ano, sa mga gwapo, ganun. Basta ayoko nung ano, ayoko nung lampa. Maginoo, medyo bastos. Mga ganun. <laughs>
Okay ka lang dyan, ma'am?
Wala kang back sa likod, no?
Oo, ma'am.
Mahawak na lang ako sa'yo, ah.
Sige, ma'am.
Wala kang kiliti.
Ay, wala, ma'am. Wala, wala, wala.
New right now. Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night, but then I gotta say goodbye, bye, bye. Maybe we should take it slow. I don't feel too comfortable jumping into something new right now. Oh.
Okay guys, waiting tayo ng booking dito. Siyempre, dito lang tayo sa ano, Tomas Morato. Siyempre, dito lang naman tayo lagi tumatambay. Medyo matumal ngayon, Lunes kasi. Kamusta naman kayo? Kamusta? Wala masyadong tao dito. Grabe, mag-iisang oras na ako nakatambay dito. Okay guys, may nakuha na akong booking papunta ng Poblacion, Makati. Let's go! Okay guys, so bago natin puntahan, alam niyo na, tawagan muna natin yung customer natin.
Sorry, you don't have enough load balance to make this call. Load now and try again.
Okay guys, wala pala akong pantawag, so puntahan na natin. Nag-text naman na. Te, una na ako te! Wala pala ako pantawag. <laughs> So yun mga boss amo, nakakuha nga tayo ng booking from dito sa Timog papunta ng Poblacion. So tara, pick upin na natin. Syempre, bago tayo magpunta sa pick up, pabango muna tayo. Syempre, saan yung perfume ko? Ilabas ang perfume. Syempre, chili perfume. Ayun o, chili perfume. Let's go.
Grabe, ang bango. Grabe na yan, Lods. Ang bango. Let's go. Ay, nasa loob yata. Pwede ba dun? Sa mismong burg. Ayun yata siya. An?
This ain't what you used to, I require more, better than we ever had before. Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame.
Mag-shower cap ka.
Basic bottom troll, what do you want greater?
Buksan ko lang yung mic.
I am no wave, niggas be surfing. I show you how to get this pay, ooh, we stacking. Been in a whole lot of pain, now we laughing.
Ha? Meron. Ma'am, wait lang ah. Ay, sorry. Bigyan ko lang sticker.
Yeah. Don't need to be on the scene, be on the scene.
Ha?
Dripping wetter from head
Sa may ano, sa may tawag dito, tapat ng hype. Shoutout kay Boss Mark. Ayan, shoutout kay Boston. Ingat. Ah, wag ka na. Hindi na. Sige. Okay na, ma'am. Ah.
All gas. No way they gon' never pace us. No way they could ever break us. On next, we ain't gonna slow up now. All gas. Stay down even when we not up. No way they could ever break us up.
Ayan, ma'am. May mic tayo. Ayan.
Okey po.
On God, they could only try.
Puwede na?
Sige, ma'am.
Keep up. I let it ride when I usually would've rolled out. I know you grateful that I stayed down. Past, that's all done now.
Okay na, ma'am.
Opo.
Ano tayo, ma'am? Poblasyon, no?
Yes po.
Ma'am, nagmamadali ka ba?
Hindi naman, pero kasi yung mga friends ko nauna na.
Ah, okay. Sige, ma'am.
Kumain kasi kami saglit, ako na lang naiwan. Buti nga tinanggap mo yung booking ko, eh, kasi wala talagang tumatanggap kanina pa.
Hmm. Ah, as in kanina pa.
Mm.
Ma'am, dito na tayo magdaan Manila, no?
Sige po, kaya mo na 'yan, go.
Ma'am, okay lang ba, ano? Okay lang naka-vlog ako? Nagba-vlog ako eh.
Ah, okey po.
Okay lang? Sama kita sa vlog ko?
Ok okey lang naman, pero mapo-post po 'to?
Oo, ma'am.
Ah, sige, okey lang naman.
Sana. Kung okay lang sa'yo. O wala naman, ma'am, magagalit.
Wala naman.
Sige, ma'am. Okay lang talaga, ah.
Yes po. <giggles>
<laughs> Parang ano, ma'am. Buti ma'am, ano? Buti pumayag ka.
Okey lang naman.
Kanina ka pa, ma'am, dyan?
Kanina pa kami ng mga friends ko, dun kami kasi nagkita-kita, eh, parang quick date lang gano'n kasi oo, matagal ko na silang hindi nakikita, mga high school friends.
Ah. Ah, okay. So, nauna na sila doon, ikaw susunod ka lang.
Oo, hindi, I mean ako kasi yung nahuli.
Ah, okay.
Lahat sila nauna na, ako na lang mag-isa.
Ah.
Kaya nung inaccept na yung booking sabi ko buti na lang, kasi ilang minuto na rin akong nakatayo dun.
Nasa 30 minutes ka na, ma'am, doon, mga ganon.
Hindi naman, pero matagal-tagal din.
Ma'am, ito yung camera ko, ah. Huwag kang mahihiya dyan.
Ay,
<laughs> Ma'am, okay lang talaga ah.
Okay lang. Parang konti ata yung ano ngayon, mga riders ngayon.
Ah, siguro ma'am kasi Monday eh.
Oo, kasi wala masyado. Eh, usually, di ba dito sa Timog na ano dito, maraming mga naghihintay.
Oo ma'am.
Pero ang tagal ko bago nakakuha ng
Baka ma'am para sa akin ka talaga.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
I mean, para sa akin yung booking mo. Kasi nakuha ko ma'am yung booking mo, nandun pa talaga ako sa ano eh. Sa may doon sa medyo malayo ma'am. Kung alam mo ma'am yung hype, ayun, malapit ako doon kanina. Medyo malayo talaga.
Mm,
So ibig sabihin wala talaga nag-a-accept sa'yo.
wala. Ikaw lang.
Oo. Oo, ako lang talaga.
Buti na lang, inaccept mo ko, hindi mukha akong tanga doon.
Ay, grabe ka naman. Ganyan na pala itsura ng tanga ngayon, no? Maganda.
Hindi, sanay naman ako magmukhang tanga.
<laughs> Bakit naman?
<laughs>
Okay lang yan. Minsan kailangan mo talaga magmukhang tanga.
Oo, no, para matuto.
A. <laughs> A.
Ikaw, <laughs>
<laughs> A ka ma'am, A. A ka dito. A. <laughs> Ano yan ma'am? Mag-ano kayo? Magbabar? Something ganon?
hindi, kumain lang kami sa labas.
Hindi, yung pupuntahan natin ngayon.
Pwede ako mag-bar.
Ah, pero nandun na nga yung mga kasama mo.
Hindi, malapit. Mm.
Ah.
Hindi, iba yung kasama ko kanina, iba yung kikitain ko doon.
Oh, ang dami mo namang friend.
Hindi, ngayon lang kasi ako nakalabas.
Oh, siguro ma'am sobrang busy mo, no?
Busy person.
Hmm.
Maraming errands. Ngayon lang naging free.
Ano ma'am, okay lang naman magtanong sa'yo ma'am.
Okay lang naman.
Ano ba ma'am, ano?
Anong tanong yan?
<laughs> Kalma, kalma.
<laughs>
Hindi, ano ma'am, ano bang work mo?
Ako nag-freelance ako.
Ah, freelance model.
Mm.
Freelance as in mga racket-racket, mga ganun.
Oo, ganun. Ilang years na ako sa industriya na to eh.
Ah.
Talagang raketera tayo.
Di ba ma'am, sabi mo kanina, walang magagalit.
Ah, wala. Wala magagalit.
Ah, pero ano ma'am, ano ba? <laughs> Nahihiya ewan ko ba't nahihiya ako sa'yo magtanong. <laughs>
<laughs> Huwag kang mahiya, kapalan mo lang mukha mo.
Eh hindi, ganito na talaga ako ma'am, mahihiyain talaga ako eh.
Sorry, shy type. Eh, wala tayong magagawa. Personality mo yan.
Okay ka lang dyan ma'am?
Mm. Wala kang box sa likod, no?
Oo ma'am, sinasandalan nyo kasi eh.
O kaya wala akong sandalan. Hahawak na lang ako sa'yo, ah.
Sige ma'am.
Wala kang kiliti.
Ay, wala.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling.
Wala, wala, wala.
And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
Wala, wala, wala,
<laughs> Ay, sorry. Ay, sorry. Hindi ko alam. O sige, dito na lang para safe.
<laughs> Ma'am, malakas kiliti ko.
Hindi ko alam.
Maaaksidente tayo.
Hindi, sorry, sorry, sorry talaga. Sorry?
<laughs> Malakas kiliti ko.
Ay, sorry, sorry. Hindi na dito na, seryoso. Dito na lang talaga.
<laughs> Di tuloy ako makamove on.
Hindi ko alam. Kasi siyempre kasi, akala ko sanay ka kasi rider ka, di ba?
Ay, hindi ma'am. Hindi.
So usually yung ibang mga pasahero, may tendency na kumapit sa bewang, di ba?
Eh, oo ma'am. Pero meron kasi kaming ano, yung belt na may hawakan. Eh naiilang ako pagka doon nakahawak, parang ang bigat. So ayan, siguro sa balikat na lang. Ganyan, sa balikat ako hinahawak.
Balikat na lang. Wala kang kiliti dito.
Wala ma'am. Wala akong kiliti dyan. Safe dyan, safe.
Okay, sige. Dito na lang ako kakapit.
Sige, wala kasi akong box eh. Tsaka mabigat kasi ma'am pag may box. Dahil ano, dahil sinasandalan nyo kasi.
Ay, sorry ah.
<laughs> Hindi, totoo yan ma'am. Mabigat talaga pag may box. Lalo na pag may nakasandal.
Ah, pero di ba convenient yun kapag sa inyong mga joyride? Kasi kapag may mga dala yung mga customers, malalagay dun sa
Oo. Oo ma'am. Pero sa akin naman,
hassle kasi pampabigat, ganon.
pwede. Pero kunwari malaki yung bag, dito ko na lang nilalagay sa harap ko. Pero meron naman kasi ibang customer na gusto yung malaking bag na dyan sa gitna. Dyan.
Ah,
Akala ko nga may dala kang malaking bag eh.
wala. Sa litson ko.
Kaya, pero kanina ma'am, kanina pa ako nandun sa tapat ng Burger King.
Oh.
Eh, hindi kita matawagan ma'am. Kasi wala pala akong load.
Ah, kaya pala hindi naghihintay kasi ako ng update. Sabi ko usually pag malapit na yung mga joyride, tumatawag sila.
Oo. Ayun ma'am, wala.
Malapit na kaya ako mainis kanina.
Ay, ganun?
Hindi kasi wala nga, di ba walang nagbubook tapos medyo matagal-tagal kayo hindi ka kumukontak.
Oo.
Kaya iniisip ko, ano ba to parang ayaw ba akong pauwiin? <chuckles>
<laughs> Kaya nga kanina ma'am, nung nakuha ko yung booking mo, ano eh, nagbihis na kaagad ako. Hindi kasi ako naka-uniform kanina. So nagsuot ako ng uniform and then ayun, punta na ako kaagad.
Hmm.
Kasi medyo malayo-layo nga yung pick up. Malayo sa akin.
Ah, sabagay.
Dahil nakita ko nga bandang Makati siya, which is okay naman yata maghintay ng booking doon. Kaya kinuha ko na rin booking mo.
Hmm, okey.
Sayang din yun, long ride din yun.
<chuckles>
Stoplight na naman. Ma'am, ilang taong ka na? Kung okay lang matanong.
Oh, hulaan mo.
Hulaan ko. Ganyan gusto ko, hinuhulaan ko eh.
Yes, hulaan mo. Kapag nagkamali ka hindi ako magbabayad sa'yo ng ano.
Ay, ganun.
<laughs> Hindi, joke lang.
Mga ano ma'am, mga 22.
Higher.
Higher? We? 23?
Sige pa, kulang pa. <laughs> Oo nga.
We? 24.
Ah, 24. Pero turning 25 na ako itong December.
Oh. Oh, happy birthday.
Tagal mo, huy.
Ay, at least, ako na yung unang bumati sa'yo.
Thank you in advance.
<laughs> Bakit pala ma'am sabi mo kanina walang magagalit?
Kasi free ako.
Walang magagalit kasi syempre may itsura ka.
Hmm.
Maganda ka.
Oo.
Oh, tapos walang magagalit.
Walang magagalit. Wala, kasi sakit lang yan sa ulo eh.
Ay, gano'n.
<laughs>
Kung tatanungin kita ma'am, ano ba gusto mo ma'am sa ano? Ano gusto mo sa lalaki?
Ako naman, hindi naman ako mahilig sa ano, sa mga gwapo, gano'n. Basta ayoko ng ano, ayoko ng lampa. Number one.
Nang?
Ayoko sa mga lampa.
Lampa?
Oo, ayoko ng mga lampa-lampa. Lampahin, gano'n. Hindi ko alam kung gets mo ko ha, pero ayoko ng mga lampa.
Paanong lampa?
Hindi naman sa maginoo, medyo bastos. Mga gano'n. <laughs> Basta ayoko ng mga lampahin. Parang gusto ko yung mga barakong-barako yung datingan, gano'n.
Ayaw mo, parang ayaw mo ng mga payat, gano'n.
<laughs> Hindi naman sa payat.
<laughs> Ano, yung mahinay loob.
Oo, ayoko ng mga gano'n. Ayoko ng mga lalaking parang mahinhin. Kasi may mga lalaking parang mahinhin, di ba?
Ah.
I mean, yung barakong-barako yung datingan, gano'n.
Ay, gano'n. Ma'am, umaambon.
Blessing yan ni Lord.
Grabe, umaambon. Mauulanan ka pa yata ah. Lagi ka ba ma'am nagjo-joyride?
Kapag may event ako, usually talaga laging joyride.
Ay, gano'n.
Saka yung iba pang mga ano.
Oh. Gabi ma'am, gabi.
May morning, meron din namang gabi. Kasi ano to eh, iwas traffic, hindi ka malilate, di ba?
Ah. Sabagay. Pagkagabi ma'am, ano yun ma'am? Meron na, nagbubook ka pa rin?
Kasi minsan may mga event na gabi. For example, mga alak, di ba?
Ah.
Pag-event ng mga alak, usually kasi gabi yun ginagawa, di ba?
Oo. Pero taga saan ka talaga ma'am?
So, tabi-tabi lang.
Tabi-tabi lang?
<laughs>
<laughs> Okay. Parang ang dami mong bahay ah.
Pamangkin ako ni Villar.
Ay, bilyar. Sinong bilyar?
Hindi, joke lang.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Yung maraming lupa.
Ah, ma'am, umaambon. Wala akong dalang ano, wala akong dalang raincoat.
Manhit na ako, hindi na ako tinatabla ng ambon.
Ay, ganon.
<laughs> Pero lumalakas na.
Hala, lumalakas ma'am.
<laughs> Oo nga, lumalakas pa. Siguro patila muna tayo sa tabi.
Gilid muna tayo ma'am, okay lang.
Mm. Mm.
Huwag ka mag-alala ma'am, safe ka naman sa akin.
Magulo yung panahon, eh, no? May times na sobrang init, biglang uulan.
Sobra. Kaya hindi ako ma'am ano eh, hindi sunod-sunod yung ano ko, booking ko eh. Hindi araw-araw or gabi-gabi hindi ako lumalabas.
Kasi magulo yung panahon, no?
Oo ma'am.
May times din naman na sobrang bagsak ng ulan.
Oo, kanina ma'am, dapat nga hindi ako lalabas ngayon eh. Kasi lakas ng ulan kanina.
Pero huminto naman, eh, no? Kahit papaano.
Oo ma'am, eh galing pa ako ng ano, galing pa ako ng Bulacan.
Ano yun, from Bulacan, tapos pupunta dito, wala ka na book. So talagang dito ka pa humanap ng, ano, ng customer.
Hindi, may nakuha naman ako doon kanina. Kaya lang, papunta lang ng ano, SM North. Ma'am, gilid muna tayo ah.
O sige.
Lumalakas talaga.
Mm. Eto dito may silong.
Eto. Dito ko na lang ma'am bumaba.
Ay, kaya mo ba ako? <laughs>
Ano yan? Kala ko kung ano nalaglag eh. Wait lang.
Wala, jacket lang yun.
Makakapaghintay naman yung mga friends ko dun.
Oo, kasi ma'am, ano, lakas ng ulan, no? Message mo na lang sila.
Mm. Oh, basang sisiw tayo kapag sinugod natin yun.
Oo, ma'am. Wala kasi akong ano, dalang raincoat. Nakalimutan ko eh.
Hindi ka nag-boy scout, no?
Hindi, ma'am.
Kaya pala eh.
Bakit Girl Scout ka ba?
Hmm.
We, ano yun lagi mong dala? Ano?
Makeup.
Makeup? Hindi, natural na yun eh.
Nung high school ako.
Hindi, sa ngayon, nagamit mo yung pagiging Girl Scout mo.
Hindi, joke. Hindi eh, kasi tatanga-tanga ako. <laughs>
Ma'am, mag-aalis muna ako ng helmet ah.
Oh, face reveal.
Ha?
<laughs> Face reveal. Sila din nagpapadila ng ulan.
Okay, let's go.
Tara na, huminto na yung ulan.
Ay, nako. Tagal natin naghintay, ma'am.
Ayaw nga po eh.
Ma'am, text mo na lang yung mga tropa mo. Sabihin mo malakas yung ulan kanina. Sige.
Maputi na yung mata nila dun. Pwede na po.
Sige. Sige, ma'am. Oops.
Yan.
Okay.
Grabe yung ulan na yun, no?
Oo, ma'am.
Nagbaha agad dito.
Pero mabilis naman bumaba, ano.
Humupa naman agad-agad. Kaya lang mabilis din magbaha.
Pero ang tagal din natin dun, ah.
Ilang minuto rin tayong nakastay dun. Wala na, kinukulit na nila ako. Puti na yung mga mata nila dun.
<laughs> Sabihin mo, ma'am, sobrang lakas kasi ng ulan. Medyo nabaha pa dito sa part na to.
Oo.
Ma'am, medyo taas mo yung paa mo, ah.
Paano ko sa itaas? <laughs> Grabe. Adventure naman to. <laughs> Ayan na.
Okay. Ayun, ma'am, wala na. Paano, ma'am, kunwari bigla tayo inabutan ng ano, ng ulan? I mean, yung nabasa talaga tayo. Ano, hindi ka natutuloy, no?
Hindi magpapainit tayo kasi malamig.
<laughs> I mean, ano, ma'am? Siyempre, basang-basa ka na. I mean, <laughs>
Wala tayong choice. Maglugaw na lang tayo.
lugaw. <laughs> Tapos diretso uwi ka na nun, ma'am.
Oo, wala na. Sira na yung lakad ko eh. Hindi ko na ma-enjoy yun ng pasang sisiw ako.
<laughs> Dito ka lang din, Manila.
Oo. Around Manila lang ako.
Ah, basta ma'am, ah, pag kailangan mo ng ano, like rider ganyan,
Mm.
i-text mo lang ako.
Malay mo magtagpo ulit tayo.
Saan ka ba ma'am lagi? Saan ka ba madalas?
Iba-iba eh.
Yun lang, ang hirap naman nun.
Hindi kasi pare-pareho. Oo.
Ang hirap naman nun. Paano ko makukuha yung booking mo nun?
Pero nangyayari ba yun? Yung parang for example, nabook kita ngayon, di ba? Tapos mabubook kita sa susunod. May nangyari na bang ganun?
Oo, ma'am.
May insidente na bang ganun?
Oo.
Pero parang imposible, no?
Nangyari sa akin ma'am once kasi yung naisakay ko siya before nasa BGC.
Hmm.
Tapos yung pangalawa naisakay ko nandun siya sa QC. Pero alam ko taga ano talaga siya, taga Pasay.
Pero same person?
Oo.
Talaga?
Oo.
Nangyayari pala yun. Kasi syempre, di ba sobrang daming pasahero tsaka rider.
Oo.
So parang meant to be pag nabook kita ulit.
<laughs> O sige ma'am, pag naisakay ulit kita, free ride.
<laughs>
Ano, deal?
How I wish na mangyari.
<laughs> Malay mo, 'di ba? Kung gusto mong sure ball, sabihan mo lang ako.
Pwede naman, lalo kung malapit ka sa area.
Alam mo ma'am, kahit malayo ka, pupuntahan naman kita.
Eh.
<laughs> Oo nga, pupuntahan nga kita.
<laughs>
Kung within Manila ka lang naman eh.
Tapos nasa Manila ka din. Ano kahit nasa Bulacan?
Oo ma'am, basta sabihan mo ako, oh. Pwede naman yun, sunduin kita. Kung gusto mo lang. Gusto mo ba?
Pwede naman. Pwede naman. <chuckles>
Parang ayaw mo eh. Eto pa ma'am, pagka kunwari naisakay ulit kita, may ibibigay ako sa'yo.
Hmm. Na?
Bibigyan kita ma'am ng ano, perfume.
Perfume.
Oo.
Thank you. Pag nasakay mo pa ako.
Oo. Oh.
Kailan yun?
<laughs> Oh, sige ma'am, mamaya bibigyan kitang perfume. Dahil pumayag ka naman ng naka-vlog.
Legit?
Oh, legit.
Ay, thank you.
Sige ma'am. Kaya lang ma'am, ano, panglalaki kasi ma'am eh.
Anong scent pala yun? Ah, pang lalaki siya.
Oo.
Okay. Pero ito yun yung gamit mo ngayon.
Pero, oo ma'am, ito.
Ah, okay. Sige, mabango. Hindi kasi siya masakit sa ilong. Kasi usually, di ba, pag amoy pang lalaki, masakit sa ilong.
Ah.
I mean, yung mga pabango ng lalaki, di ba kadalasan medyo matapang sa masakit sa ilong.
Oo. Oo.
Pero yung amoy mo kasi humahangin, naaamoy ko siya kanina pa.
Eh?
Yun pala yun.
Naamoy mo ba kanina?
Ganito amoy yun.
Oo, ganyan ma'am, yung gamit ko ngayon.
Ala, thank you! Ano ba yan?
Sige ma'am. <laughs>
<laughs> Buti pala ikaw nakatanggap ng booking ko. Thank you. Hindi legit, thank you.
Sige ma'am.
Kasi sanay ako nagbibigay. <chuckles>
Ay gano'n? Ano ba ma'am mga binibigay mo?
Puso ko. <chuckles>
<laughs>
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you move.
<laughs> Hindi nga legit, oo.
Hindi ma
Parang masarap kasi sa feeling kapag binibigyan ka. I mean, nagbibigay ka, tapos ikaw naman yung nakatanggap, gano'n.
Oo, totoo naman. Hayaan mo ma'am, sa susunod may ibibigay ulit ako sa'yo.
<giggles> Ano yan?
<laughs> Secret!
Pera ba yan? <chuckles>
Ma'am, medyo malapit na tayo.
Kaya nga eh. Ano yan? Diretso ka na uwi niyan, sir? Or ano ka pa? Pag nahanap ka pang pasahero?
Siguro ma'am kukuha pa ako ng booking yung paano, yung pauwi ng Manila, pauwi ng ano, pauwi ng Bulacan.
Malapit. Oo, sa bagay. O kasi sayang din eh, di ba? At least kahit, kahit pauwi ka na, meron ka pa rin ano, kita.
Oo, ang layo ko eh.
Kasi meron kang hinatid or ano, di ba?
Oo, sinundo lang talaga kita.
Pero pangatlo pa lang ako, di ba?
Oo, naramdaman ko kasi magbo-book ka eh.
Ay, ganun.
Oo.
Sigmatic ka naman.
<laughs> Mamaya mabibigay ko sa'yo yung perfume. Sana mabanguhan ka.
Pero legit, itong gamit mo yon.
Oo.
Kasi kung itong gamit mo, gagamitin ko din. Nababangon kasi ako.
Oo ma'am, ito yun. Kanina nga ma'am, bago kita ma-pick up dun sa may ano, sa Timog, ayun, nag-spray muna ako. Siyempre para mabango yung amoy ko pagka pick up ko sa'yo.
Kaya pala. Oo, iba kasi yung, di ba? Pag naamoy ka mabango, grabe talaga.
Oo, siyempre.
<laughs>
Hindi kasi gusto ko rin talaga sa lalaki yung mabango. I mean, parang ano, parang turn on kasi 'di ba pag ang bango ng guy, tas malinis yung aura, ganun.
Oo. Totoo naman. So isa rin yung sa gusto mo ma'am, yung mabango.
Oo.
Tapos?
Mabango lahat.
<laughs>
Malapit naman na tayo, no?
Oo ma'am. Okay lang sa'yo nagjo-joyride ganon.
Oo, basta marangal ang trabaho at legal.
<laughs>
Basta yung nagjo-joyride na mabango.
Eh. <chuckles>
Pero legit ah, kasi kahit helmet mo mabango. Kasi ang dami kong naka-encounter na nasakyan ko na medyo ano eh, talagang may kamandag yung helmet.
Ay naku ma'am. <laughs> Kamandag.
<laughs> Pero wala.
<laughs>
<laughs> Intindi ko naman na yun kasi minsan 'di ba may mga times talaga na pawis ang nasasakay, dala ng init.
Oo, totoo.
Pero talaga tiyempo ko sa may mga kamandag na helmet.
<laughs>
Sir, kahit doon na lang po sa may Jollibee.
Sa may Jollibee ma'am?
Apo.
Ah, doon sa may doon. Sige ma'am. After mo ma'am dito, uuwi ka na rin.
Parang sasaglitin ko lang sila. Parang makikijoin lang ako ng konti, tapos uwi na.
Parang gusto pa nga kitang hintayin eh.
<laughs> Mahihintay mo ba ako? <laughs>
Oo naman. Ang tanong, magpapahintay ka ba?
Wala man.
Hindi ma'am, basta pagka kung ano trip mo, i-text mo lang ako.
So example, di ba nasa area ka, tapos malapit ka sa akin, pwede yun, no?
Oo ma'am, pick upin talaga kita.
Malapit tayo sa paroroonan, di ba?
Malapit ka na nga eh.
Saan?
Ha?
<laughs>
Malapit na, malapit ka nang bumaba.
Parang ayokong bumaba. <laughs> Parang ayokong bumaba.
Ha? Ayaw mo ba? Iikot-ikot ko na lang talaga to.
<laughs> Malalaman natin yan next time pag nagkita pa tayo.
Ano yung malalaman?
I mean, malalaman natin kung meant to be talaga tayo.
Kung?
<laughs> Kung meant to be talaga tayo.
Kung ano ma'am? <laughs> Ayun na, malapit na tayo.
Ay, malapit na. Ayun na tayo sa destination. Saan nakabababa dito sa park?
Dito ma'am. Ah.
Kayanin mo ko ah.
Oo naman, kayang-kaya kita.
Okay.
Wait lang ma'am, bibigay ko sa'yo yung pabango.
어차피 끝인 걸 아는데 그래도 오직 너만 필요해. 어차피 이별은 다 똑같아. 상처를 받고 날 기대. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. I can be your shield and cover for the rain. Let you put your head on till the pain to go away. But what we got isn't real, yeah, it's fake. 'Cause you keep getting hurt on your own without me, babe. The timing wasn't on our side when we lost it. Both of us were always trying to be optimistic, but we struggled to find what was meant to be important. Yeah, we kept getting hurt, tired and exhausted. It costed, what did it cost? Everything. Man, I need a magic bullet straight through my head.
이별은 다 똑같아. 상처를 받고 날 기대. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해.